Huwag ka nga papansin. Ang kulit mo naman, B. May ginagawa kasi ako.
Kung sinasagot mo lang yung tanong ko, hindi ako mangungulit na.
B, na ano ko. Alam mo yung parang nakukuryente ako pag dumidikit yung boobs mo sa akin.
Paano? Paano yung kuryente?
Gumaganon ako, B, oh.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa usos mo. Huwag kang nang pamanya.
Uy. Ano ba yan? Papastar, pansinin mo naman ako.
Pa!
Bakit ba?
May ginagawa ako!
May tatanong lang eh.
Oh my God! Uy, dede mo. Kadiri.
Kadiri. Uy.
Uy.
Ano ba? Pansinin mo kasi ako. Ah, baka busy mo naman.
Ano ba talaga gusto mo? Magtantan!
Tantan.
Tantanan mo ko. Ang kulit mo.
Napakasungit mo. Ano bang nakain mo ngayon?
May ginagawa nga ako.
Parang hindi masarap ulam mo ah.
Nag-e-edit ako. Dikit ka na dikit ng dede mo. Sabi ko sa'yo, allergic ako dyan eh.
Patingin na allergic.
Ganun.
Pansinin mo lang ako.
Tantanan mo ako suso mo.
Ganyan ka pala, kasungit ano.
Eh, hindi naman yung syempre, content pa sa content, content. Manyak tayo, pero hindi naman ako kukontent. Nagnangungulit ka rito. Nagre-record ako ng para sa ano.
Ang dami mong sabi. Sabi kong pansinin mo ako.
Kadiri yung suso mo! Ayoko niyan!
Bakit? Ito naman oh. Nanglalambing lang naman ako.
Sana all.
Naiirita ako!
Nirita pero kinikilig.
Paano ko kilig sa dede mo?
<laughs>
Yak, kadiri ang puta. Huwag ka nga papansin. Ang kulit mo naman, B. May ginagawa kasi ako.
Kung sinasagot mo lang yung tanong ko, hindi ako mangungulit na.
B, na ano ko. Alam mo yung parang nakukuryente ako pag dumidikit yung boobs mo sa akin.
Paano? Paano yung kuryente?
Gumaganon ako, B, oh.
お前はもう死んでいる。
Parang awa mo, lumayo-layo ka sa akin.
Arte mo naman, ako na nga'y lumalapit sa'yo, ayaw mo pa.
Basbasang kita dyan.
Nang?
Piwisikan kita nung ano, holy water para magtantang ka ka.
Ano to?
Sabi niya, ayoko nga. Bi, ayoko, hindi porkit ganito ako, mabilis mo makuha. Hindi rin ako alad ka rin lalaki. Oh, kasi papakita mo sa akin yan.
Ayaw mo pa.
Ayoko. Ayoko ng ganyan, be.
Yun na!
Ayoko nga, be. Kung buo mo pinapakita yan, di ba sayang?
Kung buo mo pinapakita yan, di ba sayang?
<laughs> Kaya. Yung pala gusto, yung buo. Puro ka pala, puro pisngi kasi.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa usos mo. Huwag kang nang pamanya, di porket napatingin sa'yo, ikaw na ang gusto. With Papa Star, with Papa Ras, kami ay pas pag carbon law di nilabas. Yeah.